Huwag mong pansinin ang mga taong mapanghusga, sundin mo lang kung saan ka masaya. Sa lahat ng siguro ko, sa Diyos lang ako sigurado. Huwag kang magsasawang magdasal, may problema ka man o wala. Pag binato ka ng madaming problema, gawin mong pansalag ang panalangin. Kayang-kaya ni Lord baguhin ang takbo ng buhay mo. Basta wag ka lang makakalimot tumawag sa Kanya. Ang blessing ay hindi lang lagi tungkol sa pera. Blessings din yung mga positibong nangyayari sa'yo araw-araw. Samahan mo ng dasal at dapat sinasamahan mo rin ng galaw. Mabagal man o mabilis, success ang naghihintay sa'yo sa dulo. Araw-araw mo lang kilusan para makuha mo yung gusto mo. Gaano man kahirap ang pinagdaraanan mo ngayon, lagi mong tatandaan hawak ng Diyos ang susi ng iyong tagumpay.